Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode dito, ano po? Harvest po tayo ng kamatis at ano po? Upo. Uho, yan. Kasama po natin si Ka Francis. Dito ka, Francis, sa kabila. Yeah, uh, ano ko na lang. Ito na po yung update ng ating mga kamatis po. Oh. Dami na, mau-over na eh. Hmm. Mura ngayon ng farm gate. Kikinsi naman. Ay, talaga biro. Nung minsan nag-utyo. O, Ka Francis, oh, isusulot ko na lang dyan. Yan, ang tindi ng init ay. Uti mo, ito nakaray sa sariwang-sariwang ito sa maga. Mo. Hmm. Kaya naman din bumunga ang kamatis ay ano.
Tindi.
Ha?
Matindi.
Pagkadami nga, kaya nga ito eh.
Dami.
Pag tinamaan ay madami. Pag nilugihan, lugi din. Hindi naman lahat na nagtanim ay tumama ay. Hmm. Hmm. Ari po yung order lang ang aming i-harvest. Ah, dami pang sa kabila ay. Hmm. Lalaki oh. Ito ang mga oh, ano ay oh. Yung pinaka good size oh. Ito ang dami agad ano.
Dami kagad.
Yari agad, dati agad timba.
Doon sa kabila ako para sa pakabila. Mm. Mm. Ah. Sa ibang kalaka talagang maganda ay ano, intercropping. Sa sitaw kasi ay ano, mas mataas ngayon kumpara ba dito sa kamatis. Kung lahat ay kamatis ay dilugi. O kung iba't ibang crops. Oh, puno pala ang timbahan yan. Oh. Mm. Yan, upo po. Ito yung mga upo. Yan, nagtiyaga pa rin tayo. Ano?
Dami pa rin eh.
Upo. Ah, kapal din naman ang bunga ng upo natin. Oh. Lalaki oh. Magdala ka ko, Francis.
Saan? Nahabol pa rin ng sitaw ano.
Nahabol ito mo. Ari, dalhin mamaya. Ari, pinakamalaki oh. Sitaw oh.
Ang nahabol pa rin.
Dami. Ah. Ang kapal din po ng upo. Oh. Kaya na masipag na yung upong. Ari ba? Hoy, ano? Ilang piraso? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Yan, yan, yan. Ito ha, pangunga.
Ayun pa pala, oh, fourteen. Aba, pagkakapal ng upo. Dami pong upo. Oh. Ya, kanlo ko na kapras yan, oh. Upo ba ang iuwi mo at saka ano?
Ako na.
Dini, dini, dini. Yo. Una yung upo. Yun, magdala ka. Mm. Yung kuha yung malaki. Mm. Yes. Sitaw. Dala, meron to sitaw. Ah, ayos na yan. Saka sitaw, yan, aking ano na. Oh. Hinay na, aking ano na din. Yan, kumuha ka na ng sitaw. Oh. Para po yung pang-uwi ni Ka Francis. O, upo, saka kamatis. Oh, gumulong na. Dito ka. Dini, dini, ah, Ka Francis ah. Umuna ka dini, dini. Ari po ang pang-uwi ni Ka Francis. Oh. Mm, mm, mm. Lakad, lakad. Malapit na rin po uli ang harvest nito. Mm. Ka Francis, oh. Oh. Dini tayo diretso sa okra. Doon sa kabilang linya. Mag-uukra ka rin ba? Oh, ay, lakad. Diyan na, diretso din eh. Aba. Oh. Ayos yan, pang-uwi.
Ayos na.
Okra ba?
Doon sa dulo, mas malalaki. Ah, pagkatataba na rin pala ng kamote ay. Oh. Aba. Lalaki. Bale si Kuya Francis po ay mag-uuwi ng upo, kamatis, at saka ano pa ba yan, ano? Sitaw. Oh, tara. Are, ah, malalaki na ah. Oh. Lakad-lakad yan. Eh. Yan, kumuha ka na lang. Hmm. Harbisin na pala uli. Ah, pagkabilis talaga ng okra ba? Hmm. Yan, oh, yan, sa ilalim, lalaki, oh. Aba, ay pagkalalaki na agad. Hmm. Hmm. Hindi ka sa sambalilo mo lagi. Sa sambalilo ko pala, nagkakabog na. Hmm. Yan. Tutoy naman gugulay. Ayos na ba yan?
Ayos na.
Yung pa yun, oh. Idamay mo na yun, oh. Kagaganda ka ng halaman na ba? Gawa ng nag-uulan-ulan ay. Ano?
Ay, mabilis na ano.
Oo, mabilis. Oh. Oh, yung pa, oh. Malaki, oh. Aba, nagabaraso ng bata. Hmm. Ah. Oh, tara. Ayos na ba yan?
Ayos na.
Wala ka ba pasok ngayon, Ka Francis?
Wala nga eh.
Wala. Kamuti, oh. Dalhin mo na rin, oh. Yung sibol, nalabas, oh. Pero bayain na sa kana. Gusto mo ba? Pag gusto mo dalhin mo.
Yo. Nahalo ko na yun sa pinakbit.
Ha, pwede ano. Ay, meron pa doon kasamahan, tara ka. Meron pa nga iba doon eh. Pwede naman yan na, ano.
Hindi. Ihalo ko sa
Naay, ari, ari, ang dami din ng kamote ko nakita. Yun, sabi na, lalaki nito. Oh, amo ko. Lalaki, oh. Ay, pagkakapal. Hmm, ayos na yan. Oh, tara. Hmm. Pala yan po, uh, ang episode ito po, ano, harvest po tayo ng ano nga yun. Sitaw. Tapos ay, ah, sitaw baga, ano nga, kamatis. At saka po yung panggulay ni Ko Francis, upo. Ayun, Ko Francis, kaway. Ayun, bali dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo sasubscribe sa akin channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang, bye.